Guys, ang pupogi ni Pongs at ang gaganda ni Byong lang. <laughs> So Merry Christmas.
Pala eh.
Merry Christmas everyone. By the way, today is December 25 and makulimlim yung panahon. Sobrang daot ng panahon. Kasing daot ng aking mukha. Well, anyway, disregard muna natin yung panahon. Bali may gagawin tayo. Bali may ito troubleshoot tayo, guys. Late ko lang na na-discover. Oh, nalaman, tama nga yung term na yun. Late ko nang na-discover na mali pala or there's something wrong with our lights. Ayan, please ko sa inyo. By the way, I'm here with my wife, my legal wife. Dahil meron din akong illegal wife. Sure. So, flex ko sa inyo yung ating ito troubleshoot dahil nga po may problema. So, wait lang guys. Dito tayo sa aming munting tahanan. Bali, this is our room. This is my DIY bahay, guys. And flex ko muna sa inyo. Bali, kulang pa po yan. Kumbaga, kulang sa pintura and all other. Marami pa, may kakabit pa tayong bintana dyan. And then, dito, may nakakabit na palang ilaw. Na-purchase natin yan sa Shopee. So, test natin guys. Wait lang. Ayan, umilaw na siya. Pero once naka-off po siya, during night or gabi, umiilaw pa rin. Kumbaga may konting ilaw na makikita sa mga bulb na yan. As well as dyan, may konting ilaw po na naiiwan guys. So, yung gagawin natin dito, bali, nagto-troubleshoot ako kanina. Ito yung ating mga switches. Bali, this line right here, itong tatlo. This is supposed to be yung return ng linya from the lights. Babalik dito. And then itong nilagay kong marka, this is the line 1 or the positive line. And then ito yung return, which is the line 2. Itong tatlo. Pero baliktad po yung nangyari dahil once chinek ko po using this tester, light or line tester, when I check this one, umiilaw po yung ating tester. So therefore, mali po yung pagkakasplice dun sa itaas na bahagi dito ang ating tahanan. So, yung gagawin natin is i-reverse natin or ibabaliktad natin guys. Ako po'y kumakatkat dyan. <laughs> Aakyat ako dyan and then try ko pong i-splice ulit yung ating linya. Then, para mas safe guys, i-switch off muna natin yung mga breaker. So, please madam, can you please tell Harvey to switch off the breaker?
Okay, turn it off. So ito yung ating splice sa itaas na bahagi dito sa may junction box. Bali, sinadya ko pong hindi i-cover nang sa gayon may access pa rin tayo at the same time. Yun na nga po, pag to troubleshoot, since na-discover natin na there's something wrong with the line. Sure. So bali, yung linya na ito, wait lang guys ha. This is the return sana sa mga lights. Pero dito natin na i-connect yung positive or the line 1. So isi-switch natin doon sa kabila or sa isang linya. I think this one or this one rather. Isi-switch natin yan guys. So let's go. So ayan na guys, na-splice na natin ulit. So explain ko lang sa inyo, itong linyang ito, this is the line 1 or the positive line. Ito po yung source na linya niya. And then yung isang linya nito is bababa po siya doon sa ating mga switch or sa switch. And then ito yung mga return. Kung napapansin niyo po, supposed to be apat lang po yung wire dito. So meron pong anong tawag nito? Dalawang wire. Dahil nga po sa isang sindi, dalawa po yung iilaw. So kaya po nagkaganito yung return niya, marami po siya. Ayan, hopefully okay na po ito guys. Ma-confirm natin yan during night. I-video natin kung meron pa bang konting linya or konting lights yung ating ilaw. So Later na natin ito tatakpan. Hahayaan muna natin itong nakaganito. Pero once maglalagay na tayo dito ng cover, yan, dito sa ating labas na bahagi ng ating bahay, saka natin ito lalagyan ng cover. Dahil nga po, for the meantime, I was thinking baka may additional pa tayong mga linya. So, pwedeng pwede pang isingit. So, test natin guys, and then confirm ko mamaya mga 5 siguro kung okay na ba yung ating linya. Lang, saka ra yung pan lang, kaya ako na yung brasan lang. So, bababa na si madam. Naabutan kami ng ulan guys. Wait lang lang, wait. Ne.
Dawatan niya.
So, it's almost midnight na mga peeps. So, like I said earlier, around 5 or 6, i-try natin or testing natin yung ating light kung na-troubleshoot na ba talaga. So, ngayon, i-flex ko sa inyo yung result sa ginawa nating pag-troubleshoot. I'm here with my wife, by the way. Medyo late na tayo dahil nga po nag-conduct tayo ng parlor games kanina. So, and then nag-video pa yung mga people dito guys. So, flex ko sa inyo yung ating ginawa or yung troubleshoot natin na lights. So, yung main problem is baliktad po yung pagkaka-splice. So, pag matrace nyo po na may ilaw pa or once naka-off na po yung light, and since meron pa rin ilaw na makikita nyo sa mga bulb, so definitely mali po yung linya or na baliktad rather. It's either yung line 1 is napunta doon sa, kumbaga, dumiretso sa ilaw. So yan yung sanhi kung bakit nagkaka-produce or nagkakaroon ng konting light kahit naka-off na po yung switch natin. So flex ko sa inyo, baliktad na lang. Okay, so I'm here with my wife anyway. Come to me, my darling. Darling. So ayan. Di siya. So that's my light. Parang chandelier. Available po yan sa Shopee. So as you guys see, wala na pong napoproduce na ilaw dyan. Wait lang. Ayan. Klarong-klaro na yung aking upaw. <laughs> Then try natin yung sa gitna. So ayan, mayroon na. So ganyan lang po yung pag-troubleshoot. Then make sure na meron kayong ano guys, may ano kayo, may tester.
line tester para ma-assure or masiguro nyo po na tama po yung inyong ginagawa. So again, disclaimer po, hindi po tayo expert na electrician. Kumbaga, yung ating ginagawa dito sa ating bahay ay puro DIY lang po. Dahil nga po sobrang mahal po ng labor ngayon. So that's it for now. Sana may nakuha kayong konting idea related dito sa ating ginawang troubleshooting sa ating electrical wire. So I would suggest na kung magpapagawa kayo ng mga electrical, mag-hire kayo ng expert talaga. Huwag yung kumbaga nasa kanto lang. Well, anyway, hindi naman natin ginajudge yung mga gumagawa. It's better to be sure. Dahil nga po, mahirap na baka magkasunog-sunog yung ating bahay. <laughs> So again, if you find this one very helpful to you, please do subscribe this channel and then palike and share na rin ito ating video. So this has been PONGZwork together with her, my wifey. Bye-bye for now. Merry Christmas, everyone. Have a good night.